<laughs>
Hello po, Ate Mercy Celeda.
Hello po, Kuya Sam!
Ayan.
<laughs> Ano, tuwan-tuwa Kuya Sam kasi ang tagal ko na sumasali.
Ano naman yung pakiramdam?
Ngayon lang ako na feeling you po.
Ayan. Parang ngayon lang kayo yata nanalo ng 500 dito sa...
<laughs> Ngayon po lang po talaga, Kuya Sam. Talaga. Thank you po talaga. <laughs>
Ayan, napakaswerte mo, ate. Okay, taga saan po si Ate Mercy?
Opo. Taga Guimba Nueva Ecija po ako, Kuya Sam.
Ah, taga Nueva Ecija po. So ano naman ang bibili niyo sa panalo niyo?
Opo. Ay, ano ko po, Kuya Sam, ng bigas. Bibili ko po ng bigas.
Ah, pambigas.
Opo, pambigas po. Kasi yun po importante sa amin, bigas.
Ay.
Kahit ano po ulam, basta may bigas po.
Oo, kahit walang ulam pwede.
Opo, kahit ano po ulam. Umiyak na po ako sa tuwa doon, Kuya Sam. Kuya Sam, thank you po.
Ah.
At sa mga sumasali din po sa ano ni Kuya Sam, magtiyaga lang po kayo. Ako, nagtiyaga po ako talaga. Ang tagal ko na po sumasali sa inyo. Dumating na yung pagkakataon, kaya yung mga nandyan sa baba, tiyaga-tiyaga lang po.
Oo.
Mapipili din tayo. Kaya mag-alala, lahat po tayo mananalo. Iba po, napakadaming mechanics. Sa inyo po, wala. Kundi mag-share lang po, nakatutok lang po.
Oo.
Kaya sa totoo lang, ang bait niyo po, Kuya Sam, yung ibang vlogger, hindi po sila ganyan.
Oo.
Pinaghihirapan bago manalo. Luwag niyo po talaga. Ang gusto kasi nila, manalo na lang kaagad dapat, kahit papaano magtiyaga. Kasi pag may tiyaga, may nilaga.
Oo.
Kumbaga, kung may tinanim, may aanihin. Ang maano po sa inyo kasi sa inyo po nanggagaling, hindi po kayo humingi sa ibang ano na, parang may ano, kumbaga pinaghirapan niyo po yung sinishare yung blessing.
Oo.
Kaya talagang thank you po talaga, Kuya Sam, kasi isa kayo sa mga vlogger na napakabait po, nag-share ng blessing. Kaya tiyaga-tiyaga lang po talaga.
Oo.
Lahat mananalo, hindi naman po sabay-sabay eh. May araw ka, katulad po, araw ko po ngayon, <laughs> gano'n, tuwa po talaga.
Oo. Oo, araw mo ngayon. Oo, tama.
<laughs> Opo.
Ayan. Ayun, congratulations sa'yo, ate. Mag-PM ka na lang to claim your prize po, ate.
Opo. Okay po, thank you po, Kuya Sam.
Congratulations.
God bless din po.
Okay, salamat. Okay, bye-bye.
Din po. Bye-bye po.
Bye-bye.